Hello mga Dhadz, welcome again to my channel, MHARKTV. At ito na nga, sobrang init ng panahon. So maraming nagpapalinis ngayon at marami ding nasisirang aircon. So dito sa video ito mga Dhadz, bibigyan ko kayo ng tip kung paano mo ba malalaman, kahit ikaw mismo mga Dhadz ha, paano mo malalaman na na-freon yung aircon mo. So siyempre bago natin umpisahan ang video to, kung bago ka lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga videos, sa ating mga bagong videos. So tara mga Dhadz, let's go! Ito na nga mga Dhadz, at meron tayong aircon dito. Ito po, at ayan, isang window type aircon. So ang aircon na ito ay isang LG. Ayan po, LG non-inverter aircon. Ayan po, kita naman po na manual siya. So pag manual na ganyan, matic, hindi po siya inverter. Ngayon po mga Dhadz, paano mo nga ba malalaman na na-freon na yung or nagpapa-freon na yung aircon natin? Ayan. So may mga paraan, kahit wala kang gamit mga Dhadz, malalaman mo na na-freon ng aircon mo. So subukan natin mga Dhadz ha. Ito, sasaksak ko lang. Ayan. Ito, temporary ano lang, wala pa tayong nabibili or nahahanap. Ayan. So pagsaksak natin, on natin siya. Ay, ayaw. May makabagot siya saksak. Patay bisa. Lipat me pa, pipalit mo lang. May bisa. Ito. Ayun po, at naglilos po yung saksakan. Ayan, umandar na yung compressor, umandar na yung fan. So, inahin lang natin yung fan ha. Ayan. So dito, una, yung pinaka-basic, umaandar yung compressor, umaandar yung fan, walang lamig. Ayan. Number 1 issue po yan, or number 1 na makikita nyo na na-freon na yung aircon nyo. Umaandar yung fan, umaandar yung compressor, wala siyang lamig. Ngayon mga Dhadz, meron namang next natin, meron naman siyang lamig pero mahina. Ayan po. So kapag mahina yung aircon nyo, so patayin ko lang mga Dhadz ha, para mas marinig nyo ako. Ayan. So katulad nito mga Dhadz, ang issue talaga ng aircon na to, na freon siya. So meron nata siyang leak dito or dito. So na leak test ko na kasi dati to, kaso hindi na pinagawa ng customer. Bibili na lang daw siya ng bago. Second mga Dhadz, magyayelo siya.
So dito, mapapansin mo na nagyeyelo siya, tapos hindi nawawala yung yelo niya, kumakapal. Lalo na kapag kakasindi niya lang, lalo na malinis yung unit, mapapansin mo na hindi nawawala yung yelo niya. Possible din na leak siya, pero possible din mga kadads. Isa pa makikita nyo, halimbawa ito, makikita nyo na magyeyelo siya dito. So natural lang po yun sa lahat ng aircon. Magyeyelo dito yan. After nun mga kadads, mga few minutes, dapat mawawala siya. Ayan. Pag hindi siya nawala, tuloy-tuloy at kumakapal yung yelo, leak po yun. Ayan. Meron naman po na hindi nawawala yung yelo, pero lumalamig naman siya, hindi siya kumakalat o hindi dumadami or kumakapal. May na-experience na ako po na gano'n na compressor po siya. Mahina na po siyang mag-pump. Ayan. So, alas naglulos compression na po siya. Pangatlo mga kadads, ito. Ito po yung kadalasang ginagawa ko para sure kasi minsan ginagamitan ko siya ng high temp or hand temp pala mga kadads. Ayan. Kapag kasi may buga siya na malamig mga kadads, kahit na sabihin mong sobrang dumi na ng aircon natin, ayun, mararamdaman mo pa rin yung kagat ng lamig niya. So mararamdaman mo pa rin yung lamig mga kadads. Ayan. So pag wala na siyang kagat, merong konti siyang lamig pero hindi ganong kalamig, isa pong dahilan yon or isa pong masasabi mo rin po na na-freon siya. Ayun. So kulang na po kasing refrigerant niya para mai-flow or may kalat niyang buo dito sa evaporator. So ilang linya lang po yung inaabot ng freon niya. Tapos after nun mga kadads, ito, ayan, pagsaksak mo, so napaka-importante nito mga kadads. Ayan. Ayun mga kadads, at napaka-importante nito. So bilang technician, alam ko marami na yung gumagawa nito na gumagamit tayo ng tester. Ayan. Ito po. Ito po, isa pa pong paraan para malaman nyo na na-freon siya, gumamit po kayo ng tester. So iset lang po natin siya sa amps. Ayan. Yung may letter A. So wait lang po, parang blurred. Ayan. Isaksak nyo lang po sa isang linya, sa isang wire. Wait lang po. Ay, nahirapan ako.
Ayan. Pagsaksak nyo mga Dhadz, pwede nyo siyang i-on. Kita ba? Ayan. Ayan. So, paano mo nga ba malalaman na na-freon siya mga Dhadz? Ayan. So, malalaman mo siya sa reading niya mga Dhadz. Ayan. So, 2.33 amperes. Ayan, 2.34. Tingnan natin mga Dhadz kung tataas pa. Ayan. So, hindi na siya. Naglalaro na lang siya dyan. Ang required na amperes niya or good running amperes niya o current mga Dhadz, ayan po ay dali, blurred. Ito po. Tanggalin ko lang yung pagka point pa. Ayan, ang required niya ay 3.6. Ayan. Tapos po, R22 na rin po yung freon niya. Ayan, nakikita po yan sa mga label. Ayan po, hindi na siya umalis sa 2.3. Isa po yung paraan para malaman nyo na na-freon siya. Ayun po, yun po yung mga kadalasan na ginagawa ko para ma-distinguish ko or malaman ko na na-freon na yung aircon natin. So, kung napanood nyo itong video to, may idea na kayo. Pwede nyo na subukan sa mga aircon nyo. Lalo na ngayon tag-init. Oops! Pero may mga humihina ng aircon, lalo na yung mga tutok sa araw yung outdoor nila, nasa bubong, ayan. Nakaka-apekto din po ito sa paglamig ng aircon natin. Kaya nga kung magtataka kayo, baka parang, ay, kakalinis lang ng aircon ko, parang hindi pa rin siya ganun kalamig. Lumamig pero hindi ganun kalamig. Possible po na sa sobrang init. Pero kung di po kayo sigurado or gusto niyo po talaga malaman, ay tumawag na po kayo ng pinagkakatiwalaan ng technician. So, proceed na tayo mga Dhadz. Magre-reprocess na tayo. Let's go! Ito mga Dhadz, additional lang. So, katulad nung chinek namin nung nakaraan, split type aircon siya. So, halos sabihin na natin window type. Ayan. Yung split type niya, kakalinis niya lang ng 2 days. Ngayon, nasabi nila, hindi na daw ito lumalamig. Ano ba yung naging problema? So, naging problema niya mga Dhadz, yung filter niya, medyo marumi na, humina na yung hangin niya. Tapos pangalawa, yung thermostat niya, hindi nila isinabit. Idinikit nila dun sa split type, dun sa pinaka, di ba mga Dhadz, yung coil ng split type, pa ganyan, tapos meron siyang pahiga na ganyan. Doon sa gitna, isunuksok nila. Ngayon, ang nangyayari, yung aircon, yung thermostat pala mga Dhadz, pag na-reach niya na yung lamig or nadaanan siya ng lamig doon sa coil, Dito sa mga tubo, ayan, nag-automatic siya or namamatay or nag-slow na siya kahit hindi pa ganun kalamig yung kwarto. Kaya ayun, pinapalinis sana sa atin. Ngayon, hindi na natin siya nilinis. Ayun, hindi na natin siya nilinis. Sabi ko, ma'am, sabi ko, wag na po natin siya linisan. Bakit? Sabi niya, hindi lang po naibalik nung naglinis sa inyo tong thermostat. Kasi sayang naman po yung pera nyo, lilinisin natin. Eh, wala naman po kami lilinisin. Malinis po yung aircon nyo, 2 days pa lang po. Ayan o, kala daw kasi nila, hindi daw nalinis ng maayos. Ayan, so nalinis naman po siya ng maayos, hindi lang po naibalik ng maayos yung thermostat. At additional mga Dhadz, kahit once a week lang, yung mga filter natin, linisin natin mga Dhadz. Napakalaking tulong. So, siguro mga Dhadz, itong process na to for our next video. So, subaybayin nyo na lang po. Siyempre mga Dhadz, bago natin siya reprocess ay linisin muna. So, see you in my next video mga Dhadz. Ha! God bless!